Pananampalataya, susi sa Himala. Nagpunta muli si Jesus sa Cana, sa Galilea, kung saan ginawa niyang alak ang tubig. Sa bayan naman ng Capernaum ay may isang pinuno ng pamahalaan. Ang anak niyang lalaki ay may sakit at naghihingalo na. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Judea, pinuntahan niya ito at pinakiusapang pumunta sa Capernaum upang pagalingin ang kanyang anak. Sinabi sa kanya ni Jesus, hangga't hindi kayo nakakakita ng mga himala at mga kababalaghan, kailanman ay hindi kayo sasampalataya. Ngunit sinabi ng pinuno, "Tayo na po, Panginoon, bago mamatay ang aking anak." Sumagot si Jesus, "Umuwi ka na, hindi mamamatay ang iyong anak." Naniwala ang lalaki sa sinabi ni Jesus at umuwi na nga siya. Sa daan pa lamang ay sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing gumaling na ang kanyang anak. Juan Kabanata apat. Pagninilay, may mga pagkakataon sa ating buhay na tayo ay humaharap sa matitinding pagsubok, karamdaman, problema sa pamilya o kawalang pag-asa. Minsan iniisip natin na kailangang makakita muna tayo ng isang himala bago tayo maniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ngunit sa kwento ng opisyal, tinuruan tayo ni Jesus ng isang mahalagang aral. Hindi kinakailangang makakita muna ng himala bago manampalataya. Sa halip, ang tunay na pananampalataya ay nagtitiwala kahit hindi pa nakikita ang resulta. Ang opisyal ay lumapit kay Jesus at nagmakaawa na pagalingin ang kanyang anak. Ngunit sa halip na sumama si Jesus sa kanya, sinabi lamang ni Jesus, "Umuwi ka na, buhay ang anak mo." At ano ang ginawa ng opisyal? Nanampalataya siya sa salita ni Jesus at umuwi. Hindi pa niya nakikita ang kanyang anak, ngunit naniwala siya sa sinabi ng Panginoon. At dahil sa kanyang pananampalataya, natanggap niya ang himalang kanyang hinihiling.
Gaya ng opisyal, tayo rin ay tinatawag na magtiwala sa Diyos kahit hindi natin agad nakikita ang sagot sa ating mga panalangin. Ang pananampalataya ang susi sa himala. Hindi ito nangangahulugan na palaging ibibigay ng Diyos ang ating hiling, ngunit nangangahulugan ito na palagi siyang may mabuting plano para sa atin. Ang tunay na pananampalataya ay ang pagtitiwalang kahit hindi natin nakikita ang kanyang pagkilos, and Diyos ay laging tapat at gumagawa para sa ating kabutihan. Panalangin. Panginoon, sa bawat pagsubok na aking kinakaharap, madalas akong natutukso na magduda at matakot. Tulungan mo akong matulad sa opisyal sa Ebanghelyo na naniwala sa iyong salita kahit hindi pa niya nakikita ang himala. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang ako ay patuloy na magtiwala sa iyo kahit sa gitna ng mga hamon ng buhay. Alam kong may plano ka para sa akin, isang planong puno ng pag-ibig at kabutihan. Naway matuto akong maghintay sa iyong tamang panahon at sumunod sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng pusong marunong kumapit sa iyo, hindi dahil sa mga himalang nakikita ko, kundi dahil ikaw ay Diyos na laging tapat at mahabagin. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat, Panginoon. Amen.